Hello, hello, good morning everyone! Nagbabalik na naman si Hindi Kagandahan. For today's video, magluluto ako ng ginisang kalabasa. Ay, magbinasbati ani ako. Nangani, gibutang ko na gani an mantika, gid painit ko anay. Tapos gibutang ko na ang garlic. Tapos halo-haloon ta anay kadali, tapos isunod naton ang sibuyas. Tapos ginsunod ko na pagbutang ang kalabasa. Kalabasa, karabasa, amo na na. Tapos halo-haloon anay naton, tapos butangan naton tubig. Mayo tani ini gatan, kaso wara akong panggata, kaya gisahon ko na lang. Tapos binutangan ko na san toyo na konti. Tahuyo na jutay, Bisaya gani. Jutay lang gid na tahuyo kag haluon natin ina utro. Tapos ibutangan ko na sang cubes na po. Tapos hulaton naton ina na kumulo, hano. Tapos haluon naton. Tapos tilawan naton kung tama na ang timpla, no, kay tama naman timpla. So pabayaan anay naton ina dida, kag magwalis anay kita para bawas-bawas sa aton himuon pagkatapos, di ba? So kauna mo talaga kapitulin magwalis, ano, pero gali, ambot na lang gayod. Aram niyo, kahirap-hirap didi sa amon pag nagauran kay grabe gid ang lapok, kaya ma-stress ka talaga. So kita, ano, natapos na ako sa pagwalis, so ada, binalikan ko na naman, hinalo ko na naman na utro, pero dili pa para haluon ha. Tapos ada kay ano na naman, tilawan na naman utro. Hmm, kita ah, natinilaw na, maubos na gid ina sang kakatilaw mo. Ada, grabe ng kulo. Butangan ko pa ng tubig, guys, para ano, para may sabaw-sabaw ang mga bata. Tapos pagkatapos ko dida, syempre nagwalis-walis anay ako. Kumari mahigos, kumari lang ina. Habang ginulat ko an akong pamangkin na matapos sa iya ginahimo, so ada gin nag pagkatapos ko mag-ano, pagkatapos ko magwalis, so maglampaso kita. Para mabawas-bawas ang himuon mo para niyan. Makapagway-pagway bisan saglit-saglit lang. Mana, punas-punas anay kita. Tapos pagkatapos dada, walis na naman, another walis na naman. Kumari mahigos, o nano. Kaluya-luya. So pagkatapos ko sana dida na pagawalis, matiman ako sana sa mga ano, mga pinggan, mabutang mabutang na ako sa lamisa sa mga pinggan kay para ma-ready na sa among pagkaon. Makaraon kita. Tapos ada, makuha na ako sa sura, ay kanamit sa sura namon, gulay. Gusto-gusto na sa mga anak ko ang gulay. Ada na, naghulat na akong bunso sa pagkaon. Ako gali, ano, di ako nagakaon san ano, san luto, kaya saging lang ako. Kay diet kita kunwari. Pero matuod gayud ina na hindi gid ako nagano, hindi gid ako ga nagaluto. Hindi ako gakaon luto. So bago kita makaon na, ano, magpangadyi anay kita, kailangan talaga ng pangadyi, pasalamat sa Panginoon na igwa kitang pagkaon pirmi-pirmi, maayo na atong kalawasan pirmi-pirmi. Pasalamat kita pirmi sa Panginoon. Kadi na mga mami, makaraon na kita nyo. Makaraon kita sa iyo balay. <laughs> Char. So palam, sa pasalamat lang gid ako sa mga Panginoon na na akon anak, na akon mga anak nagakaon sindan gulay kag dili na maarte sa sura. Minsan gani walang sura, nagakaon na sila bisan walang sura. Pasalamat kita sa mga anak nato na dili maarte sa pagkaon, dili maarte sa sura. Maswerte ka gayud pag irog sa nang imo anak kay kay dili ka gid ma-stress kung ano ipasura mo sa inday na akon anak kay sa sura na arte sa sura. Mga mami, damo-damo na nakaon na akon anak, an akon panganay nakaani na, nakaupat ina na rice. Nakaupat ina na balik sa bandihaduhan, an akon bunso, nakatulo ina na balik sa bandihaduhan. Tapos an ako naman pamangkin, nakaupat pa din na balik sa bandihaduhan. Dadaan mo na ina. Nautal na kita sa ni unano man ini na pag-istorya ini kay waray kaanuhan. Dali-dali ko lang ang pagkaon ko kay susubuan ko pa ng bunso ko kay para mas madali siya magkaon. Pero grabe talaga na kumaon na akon anak ng bunso ko. Pareho man na sinda duwa. Ma makaon talaga na sinda, may may lang nakaon. Maayo pag irog sa nimo anak ko, kitaan nyo kay ubos. O waray bilin ang ulam.